So yan po mga ka-beauty farm sa tinag ng ating araw. So kailangan naman natin na sustentuhan, masustun, sus, bigyan ng tubig yung ating banana. Kasi for third time na tong tag-init. Pero ang ating sili mga ka-beauty farm, tudo ano pa yung mga sili natin, oh. Mas lalo siyang, mas lalo siyang dumami ang bunga kahit tag-init. Umaarangkada pa rin so yung mga sili natin mga ka-beauty farm kahit tag-init yun. Kasi na-providean po sila ng tubig dito. O, tingnan mo, parang tag-ulan din. Yan. Ganun lang ka-beauty farm. Ba't, ba't hindi pa to hinarvest? Ang dami ng bunga, oh. Yan. So, ang dami talaga ng hinog.
Lilay, maligo ka.
Yan. So, yan. May tubig po dito mga ka-beauty farm. Mula sa ilog. So, ganun yun. Hitik na hitik yung ating mga sili. So, kahit sa anong ano ng araw, ang dami pa ring sili. Yan. Pag tag-init pala yung sili is oh, dumadami ng todo. Yan.
Lilay, Lilay.
Super lakas talaga. Yan. Ganito kalakas po mga ka-beauty farm. Yan. Tingnan po natin dito. So, kailangan pala talagang hmm. Natin. Yan. So, tapos na po dito banda. Yan. Source ng tubig natin dito. So, hanggang doon na yan. Yan. So, lakas ng tubig. Yan, ganun yan ang ating mga pananim mga ka-beauty farm. Yung mga nanguan po di mo.
Ingay siya. Ay, kuha na nako. Yuta. Ah, si Lola te.
Ayan po. Ayan po. Super, super, super talaga. Ang hintad ng araw. Kailangan talagang maasikaso yung mga pananim. Yan. Ang ganda ng itsura ng ating mga pananim pag na anuhan sila ng tubig. So yan mga ka-beauty farm. Super ganda talaga pag naanuhan ng tubig. So parang inuulan lang din. So ito yung source ng tubig.
Yan. Nagbibihis po sila. Yan. Ganun po ang ating mga farmers. So, kailangan lang po magtiyaga po tayo, mga ka-farmers sa Beauty Farm, para maanuhan yung pananim natin. Yan, di ba? Ah, ganun yun ang forma ng ating pagdilig. So, kalahati na po silang nagdidilig. Kailangan talagang tuloy buhos talaga siya para parang ulan talaga yung style niya para hindi mag-hap-hap yung pagka ano ng tubig. Kailangan talagang i-ganyan siya. Yan. Kailangan talagang gastusan natin ng gasolina para ma-survive yung mga saging. So, ganun ka tindi mga ka-beauty farm. So, ang purpose nito para makasurvive kasi kailangan talaga ng tubig. So, parang inuulan din siya. Oh. Ang lakas ng tubig dito. So, para makasurvive ito ating mga saging. So, kailangan talaga dito banda. Hindi pa, wala pang water dito. So, tingnan mo ang pagkakaiba. Sa walang water at saka may water na. So, dito, tapos na dito. Ayan. Maganda na yung pakiramdam ng saging. So, ganyan ang purpose mga ka-beauty farm. Parang inuulan po siya. Oh. Ayan. Parang, so, ang saya-saya ng mga puno ng saging. Yan. Yan. This advantage, advantage talaga yan pag may water pump. So, ang dami ng sili dito mga ka-beauty farm. So, ganun kaganda ang ating banana pag na, yan. Yan po. Ayan. So, maraming maraming salamat po mga ka-beauty farm. Yan po ang ating ano sa farm natin kasi nga sa tag-init ngayon. So, kailangan talagang suportaan ng tubig. Yan po. So, ang ganda, ang gandang pagmasdan mga ka-beauty farm. Ang ganun yung tsura ng tubig. Yan. Ito yung kanal. Hamak mo yan. Pero kahit sabihin mo na nagastos ka ng uh, gasolina, okay lang yun. Basta Sulit naman para sa ating pananim. Ayan po. Maraming salamat po mga ka-beauty farm. See you for my next video. Ayan.